Yon, at magandang tanghali sa inyo mga idol. Eh, bali, i-update ko lang kayo sa loft natin at saka sa mga bagong breeders natin yan, sa mga sa nakuha natin sa palayan. Kay Sir John Mer Valdez. Bali, sundalo nga pala yun si Sir. Tapos, bali bukas nga pala mga idol ay loading na. First lap ng B B C mga idol yan. Okay. Intro muna tayo mga idol. Let's go. So ito nga pala mga idol, oh. Binago ko yung pasukan nila. In-adjust ko sa loob. Para pagka umuwi yung ibon natin, eh, hindi na tayo papasok dun sa loob. Bali dito na tayo sa labas. Dito na sila kukuhain. Lalagyan natin ng screen yung pasukan para hindi agad sila makapasok. Yan. Bali, bali habol tayo ng norte ng ano, C L. Nagpahabol tayo ng mga breeder. Papakita ko sa inyo.
A few moments later.
Bali ito mga idol, oh. Gawa tayo ng ano. Ito. Nakuha natin kay Sir John Mer. Yan. Tignan natin. Pinalitan natin ng manok yan. Ito. Itong checkered na yan, pearl eye, Pakito yan, Pakito line. Tsaka ito naman, ang sabi sa akin ni Sir ay laki ng Taiwan. Yan. Laking big hen. Tsaka ito naman yung galing din kay Sir, kay Sir John Mer. Yung blue bar, pedigree yan, naka-pedigree. Tsaka itong checkered, galing kay Sir Buwan. Yan. Dagdag pwersa tayo mga idol. Tsaka andito pa yung nakuha natin kay Sir John Mer. Bali, anim yan sila mga idol. Ito. Ito. Yung itim na may puti na yan mga idol. Legit Taiwan yan mga idol. Yan. Legit Taiwan yan. Ayan o. Lapitan natin. Blurred. Bakit blurred? Yun. Ayan o. Tapos ito naman. Naka ano yan sa kanya. Nilalaro niya sa ano, sa C L South. Bali ang lipad nitong ibon ay hanggang Matnog Sorsogon lang kasi naipit yung paa niya sa crates. Ayan, naputol nga oh. Pinutol niya na at namamagat, nabubulok nga daw. Ayan oh.
Come on, if it doesn't from, oh my God.
Bali hanggang matnog lang to, itong blue bar na to. Yan. Sana magpares na sila. Ay, ito pa yung ibon natin. Ang habol natin. Tsaka ito may itlog na tong litar. Cross sa ano, sa kay blue bar white light. Yung pang madiinan natin. Yan. Yun. Bali magpapaloplay nga tayo ngayon mga idol. Kada ang ginagawa natin sa paloplay mga idol ay umaga, tanghali, hapon. Yan. Mamaya nga hapon magbibigay tayong gamot. Okay.
Three thousand years later.
Ah, paloplay tayo. Labas, labas. Labas lang yung mga yan. Labas yan. Diretso lipad. Yan. Lipad. Labas, labas, labas. Labas. Ay, palabas itong isa. Yan na. Natira yung mga Y B. Oh, may naiwan pang isa. Kaya to. Ay, itong makulit. Okay na mga idol. Ito lang isa. Makulit talaga itong isa natin. Ayan, lipad na. Okay, mamaya na mga idol. Akyat sa taas.
Two thousand years later.
Ayun sila mga idol, oh. Sana yun, oh. Dami. Ayun, oh. Nawala na. Yun. Tumaas na mga idol. Ayun, oh. Mamaya na lang mga idol. Pababayin na sila. Ayun, naglalaro po. Okay.
Three days later.
Bali, itong Y B pa lang bumaba mga idol. Halos kalahating oras na silang lumilipad. Ayun, oh.
Pagka maga mga idol at malamig-lamig pa yung panahon, matagal silang mag-raging mga idol. Halos isang oras naman siguro pag maga. Ganun. Pag ganitong tanghali, kalahating oras ganun, baka twenty-five minutes, twenty ganun. Paghapon yan, maganda rin silang lumipad at malamig-lamig na yung panahon. Tagal magsipagbaba. Ayaw pa rin. Ay, pumitik pa yung pitch no. Pumitik pa ulit yung Y B. Ayun oh. Wala yung Y B black check. Asan na naman kaya yun? Ayun. Ayaw pa rin bumaba. Grabe. Ayaw pa rin bumaba. Yan. Pong, ayan na Pong.
Tagal pa rin mga idol, ayaw magsipagbaba oh. Grabe. Tagal. Bah. Tagal magsipagbaba. Nadapo na iba. Ayan, dumapo na. Hingal, hingal kabayo.
Yun, doon sila pupunta sa may sulok doon sa ano, gilid. Doon sila magpapahinga. Ayun yung panlaban natin, oh. Ayun, si Pula. Ayun, oh, pumunta. Wasak-wasak, ah. Hingal kabayo sila mga idol. Alright, oh, puntahan sila dun sa gilid, oh. Ayun, oh, tingnan mo. Pupuntahan sila ron sa gilid. Doon sila magpapahinga. Okay, mamaya na lang ulit mga idol. Salamat sa mga nanonood ng aking video. Yan.